Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Jun Sescon, ang kura paroko at rektor ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno at Bishop-elect ng Diocese ng Balanga sa Bataan. Marami na tayong kwento ng himalang naririnig sa mga deboto ng mahal na Poong Nazareno. Subalit ang mga kwentong ito, bagamat naipasa na, ay nananatiling kwento lamang. Sa kauna-unahang pagkakataon, bibigyan natin ng mukha ang kwento ng himala ng Poong Jesus Nazareno mula mismo sa mga nakaranas nito. Panoorin po natin ito.
Siya si Roel Pereña, isang radiology technologist mula sa Roseville, California. April twenty twenty-four nang madiagnose si Roel ng stage four esophageal cancer. Ang patuloy na pagbagsak ng kanyang timbang at hirap na paglunok ang ilan sa mga dahilan para sa masusing test niya.
Nagulat yung, yung G I doc kasi pagkapasok pa lang niya, sabi niya, I, I, I don't know how this guy can still swallow kasi ang laki ng mass. Alam ko na na cancer. So, ayun, depressed syempre. Sino ba namang hindi madidepress? Lahat ng plano, parang, uy, ano mangyayari? Gastric C A yung hinala ko, pero esophageal cancer yung talagang accurate na diagnosis. Stage four.
Nang lumabas ang resulta ng makaragdagang test, kalat na ang cancer sa iba't ibang parte ng kanyang katawan.
Nung lumabas yung P E T scan, stage four esophageal cancer, adenocarcinoma, metastatic sa sangkaterbang lymph nodes, bilateral lungs, may spread ako dito, may spread ako sa hip, may spread ako konti sa likod.
Kalat na siya.
Kalat na kalat. So lahat ng pain na yon was cancer. I didn't know if I had days or months or weeks. Yung oncologist ko never mentioned anything about may taning na buhay mo, you have three months or six months to live. Sinabi niya lang, we're gonna put you on chemo. Four hours ako naka-hook up, may port ako, which is ito. So for two days, meron akong bit-bit-bit-bit na parang Walkman na may gamot.
Sa kanyang pagkakasakit, dasal ang kanyang naging sandigan.
When I found out, and before ko na i-offer sa kanya lahat at i- i-commit ko sa kanya lahat ng pinagdadaanan ko, I knew I was dying. So sa akin parang thy will be done lang. Hindi ako makamaster ng enough strength para kapalan ko yung mukha ko na humiling. Sabi ko kung wala naman ako masyadong mabibigay, Pero sana enough. And then, kinapalan ko na yung mukha ko. Sabi ko, if it's your will, ibibigay ko na sa'yo lahat to. Because I'm no candidate for sainthood. Because normal lang ako na makasalanan and I didn't feel worthy. So, lakas loob, kinapalan mukha, binigay ko sa kanya lahat. Lahat ng sakit, lahat ng takot, lahat ng, lahat na hindi ko kailangan. Binigay ko na lang sa kanya. And then I claimed, I claimed it. After I told them na Dad has cancer, sabi ko lang, don't, don't question it. Huwag niyo siyang i-question. Huwag kayong magtampo because he allowed it to happen. And he has his own reasons kung bakit nangyari. And it's not my job to find that out. Pero the fact na inallow niya mangyari, ibig sabihin kasama ko siya through this.
Nandun yung ipinapasa Diyos natin ng lahat. Kaya siguro dito natin makikita na mas naging handa si Roel na matanggap yung pagpapala, himala, kagalingan ng Poong Nazareno dahil katulad mismo ng Poong Nazareno, nandun yung pinagkakatiwala, pagpapaubaya. Kaya yun yung ating pinakapuso ng panalangin na sa bandang huli, ipinapaubaya mo sa Diyos ang lahat.
Sa pagbisita ko sa mapaghimalang kamay ni Jesus Nazareno, binigyan ako ni Father June ng panyong pinambalot at dinasalan kasama ng kamay ng poon. Ang panyong ito naman ang ipinadala ko kay Roel sa Amerika sa paniniwalang makakatulong ito sa kanyang paggaling.
Alam ko lang, yung panyo na binigay mo sa amin will heal me. Kasi kumapit na ako dun eh. At wala namang imposible sa kanya. So every night, before going to bed, nilalagay ko sa dibdib ko yun. In, under my shirt. And then in the morning, I give it a kiss. I put it under my pillow. Before going to bed, I will say my prayers. Kukunin ko yun, give it a kiss, put it under my shirt. And then every day. The fact na everything was chaotic and everything was unsure. May sakit ka, may stage four cancer ka, gusto mo ba makasama yung mga anak mo, asawa mo, pamilya mo, maganda yung buhay mo, maganda yung trabaho mo, and all of a sudden, bibigyan ka ng ganong balita na may taning na yung buhay mo. Lahat ng chaos, lahat ng, ng suffering, uncertainty, insecurities, doon mo mararamdaman yung there is a God and hindi ikaw yun. So once you let go of the control, In the middle of all the chaos, yung Poong Nazareno in panyo gave me peace.
Sa pananampalataya, may tinatawag tayong mga sacramentals, no? Ito yung mga, mga bagay-bagay na nagpapaalala sa atin at nakakatulong sa atin para lalong makaugnay sa Diyos. Kaya nga, di ba, meron tayong mga imahe, mga medals, mga relics, no? At yung panyong ito, ganun din, maihalon tulad natin ito sa, dahil ito ay, uh, idinasal natin at ating binasbasan at ating, uh, inilapit sa mapaghimalang kamay ng Poong Nazareno. So, andun yun, no? Yung tawag natin ay sacramental, na hindi siya anting-anting, hindi siya magic, pero ito yung nakakatulong sa mananampalataya na lalo siyang, uh, magtiwala, magpaubaya at magdasal sa Diyos.
So after nung six ko na treatments, nagpa-P E T scan ako. Yung faith ko kasi hindi na, wala na dun sa asa. Yung faith ko nandun na sa paniniwala. So it's not knowing, it's more of believing na, na that He can do it, it's more of He will do it. Hindi na can, it's will. So, nung lum- nagpa-P E T scan ako uli, nung lumabas yung results, nothing short of a miracle. Kasi ang lumabas kagad, which I expected, ah, complete metabolic response to treatment. So I was cancer-free in less than three months. From stage four to zero cancer. And when I went to see my oncologist, tahimik, sabi niya, that's odd. Sabi ko, what's odd? Sabi niya, all your cancer went away. Sabi niya, you're really lucky. Sabi ko, no, I'm really blessed. They're all in amazement, pero hindi na ako nagulat. Sabi ko nga, masaya ako pero hindi ako nagulat kasi claim ko na. Yung options ko lang naman, tumakbo palayo at magtampo o tumakbo palapit at kumapit.
Stage four to zero cancer sa loob lamang na mahigit dalawang buwan. Walang duda, sa kaso ni Roel, isang himala ang panibagong buhay niya.
Siguro binibigay sa atin yung mga pagsubok na yan kasi that's when you realize na kailangan pala kita. That's when you say your purest, your most humble conversations with God. And then, lagi ko kasing dinadalangin na I hope to get to the point na dumating ako dun sa version ko na, na nakaaya-aya talaga sa kanya. Yung it's really pleasing to Him. Siguro hindi ako aabot dun sa version ko na yon if I don't go through this. Kasi when you're really humbled, you reach, you reach out at hahawakan ka niya, aangat ka niya. But you need to call on Him.
Kung may mga kwento pa kayo ng himala, maaari po kayong mag-email sa himala ng nazareno at gmail dot com para lalo pa nating mapalaganap ang debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.